Pinaalalahanan ni Senator Christopher Bong Go na siyang chairman ng Senate Committee on Health ang pamahalaan na magdahan-dahan sa pag-alis sa Public Health Emergency na ipinatupad dahil sa epekto nga ng COVID nineteen. Ito ay dahil sa mutation ng mga virus sa COVID nineteen na kailangan ng masusing pag-aaral. Ayon dito kay Go, mas mabuting hintayin ang pag-aaral na ginagawa ng mga health expert na nakabatay sa siyensya. Sila ang nakakaalam aniya kung kailan dapat alisin na ang idinedeklarang public health emergency. Paalala ni Go na habang ito ay hinihintay, mas mabuting sumunod ang lahat sa mga health protocols na ipinatutupad. Sa ilalim ng health emergency ay nabibigyan ng kapangyarihan ng gobyerno na ipatupad ang COVID nineteen vaccination program, dagdagan ng pondo para sa pandemic response control ng presyo ng mga pangunahing bilihin at bigyan ng ayuda ang mga sektor na nangangailangan. Una nito ay inahayag ng Department of Health noong buwan ng Oktubre na may tatlo silang requirements para irekomenda kay P B B M na alisin na ang State of Public Health Emergency. Una ay kung naplato na nga ang bilang ng mga kaso, o pangalawa ay kung tataas pa ba ang bilang ng mga mababakunahan, at pangatlo ay kung mababa na ang bilang ng mga critical na tinatanggap sa mga ospital. Pinangangambahan ng Department of Health na sa pagpasok nga ng buwan ng Enero ay aabot sa four thousand kada araw ang kaso na naman ng COVID nineteen ang maitatala dahil nga sa kaliwa't kanang pagtitipon ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.